Oo, may usap ako. Nakita niyo ba yung video?
Oh.
Anong video?
Na.
Yung gagabi, di ba tatakot tayo sa boka? Tapos si Christian,
Oh.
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 sa likod niya may salamin.
Oh.
Tapos meron tao sa salamin niya. Hindi niyo kita yung video?
Malamang siya yun, te.
Kita niyo ba video? Totoo yun.
Hindi. Hindi, te.
Pansin niyo po yung video, may na-post yung video.
May nag-inom sa likod niya. May nag-inom.
May sala, di ba doon, simula na wala siya doon. Tapos lalaki niya yung towel sa boka.
Oh.
Di ba? Pero nakaganyan sa sandali, sa likod niya may salamin. Tapos yung salamin niya may tao nakaupo ganyan.
Baka siya lang rin yun, te, na malikmata lang tayo.
Hindi! Siyempre salamin na sa likod niya yun.
Sorry. Oh, baka nga, ewan ko.
Totoo yun! Totoo yun! Kita ko yung video. Check nyo sa video yan. Meron yan.
Sa mukha.
Ano ba yan?
Totoo yan!
<laughs> Sa Ate Perlas, oh.
Kita nyo sa video. May na-post. May na-post.
May nag-post. Baka edited yun.
Hindi nga to edit eh.
Na-edit lang siguro yun.
Kasi marami pwede na mag-edit ng mga ano ngayon eh.
Baka kay Murphy lang.
Tanong, sabi nila lahat totoo. Tayo hindi pansin. Pero dito sa comment lahat sila may napansin. Di ba?
Diyos ko.
Nakakano siya.
Kaya matulog na ako habang maaga pa.
Nakakano siya. Tapos dala kanya yung tawel sa boka.
<laughs> Dugo ka,
<laughs>
Matutulog na ako, Jenny, kasi
bukte.
Totoo daw.
mag-aalauna na.
Tepat, tepat.
Baka umabot ng alas 3.
Tepat. Tuloy ka sa 27. Ah, tuloy ka doon? Yes.
Buka, ay, 27.
Tia.
Oh, nakita din daw siya. Totoo daw yun, nakita din.
Ha?
Si Jenny talaga, hindi pa titigil eh.
Ha?
Matatakotin ako, Jenny.
Tama na, mag-isa lang yata si Pat dyan.
Mag-isa lang ako sa kwarto.
Send ko sa inyo po yung video.
<laughs>
Send ko sa inyo video. Totoo daw.
Sinend mo pa yung video, wag mo na isend.
Stop na daw.
Sa likod niya may salamin. Sa salamin niya talaga.
Okay lang.
Lalaki yun, di ba? Lalaki yun sa salamin.
Tapos, salamin, salamin, salamin sa ating din ang pag-ibig.
Lalaki yun sa salamin nakaupo, di ba? Nakaupo.
Talagang dire-diretso sa Ate Jenny, oh.
Totoo.
Ang daming
Yun yung
Totoo nga, totoo.
natatakot na, oh.
Totoo. Hindi ako pansin gagabi, pero ngayong araw sa madaling araw. Madaling araw na, na-check ko doon sa video, totoo pala.
Mas natakot ako, di ko kasi naintindihan.
Salamin, nasa likod niya. Bakit nasa harap? Hindi naman sa harap yung salamin niya.
Stop, stop daw, stop.
May lalaki, nakaupo ganyan.
Wala.
Paano?
Yari ka. Paano to?
Lalaki, nakaupo doon sa salamin niya ganyan.
Teka na.
<laughs>
Totoo yan, te!
Hindi, hindi.
Check nyo sa video!
Ah.
Ay nako, hindi nyo ako naniwala.
<laughs> Hindi naniniwala naman kami, te.
Naniniwala kami sa'yo, Jenny, pero wag mo nang ikwento kasi nakakatakot na nga.
Kaso lang yung ganun lang.
Ano yun lang, mga viewer?
<laughs>
Pasok nyo yung video, tapos ano muna na si Tanier, pakita sa kanya doon.
Naniniwala na.
Ano, i-ano mo sa kanya ng Tanier.
Ang saya niya. Talagang ako. Ang saya niya. Sobrang saya niya.
Pati si Mix. <laughs> Irin yung ano sa kanila yung pangalan para mapasok sila sa video. <laughs>
Aray. Ang ganda naman ng bulaklak mo, Ate Pat, sa ano mo. As a Virgin Mary ka lang dyan. Yes! Tama!
Oo. Ganda.
Wow!
Ganda mo dyan.
Ganda!
Pero post, meron yan, hindi, nakalimutan ko sino.
Briggs, tapos ka na ba magbenta?
Ha?
Nakalimutan post. Meron yan sa ano.
Tapos ka na magbenta?
Oo, nakabenta na ako. Nakakota na.
Nakakumpara.
Nakakota ka rin, Ate Jenny. Nakabenta ka naman, Ate Jenny.
Wala, mahina. Okay lang, meron din.
Laging si Wala, si Wala.
Mahina. Tinitingnan ko yung live mo kanina, mahina.
Laging si Mahina.
Oo nga, tingin mo sa live, madami nga viewer.
Ganda yan.
Mas madami viewer kahit sa benta eh.
O, tingnan mo, kakaganyan mo, Jenny. Jenny, tinatanong tuloy nila sino yung nasa likod ko.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, Ate, sino yung nasa likod mo?
Wala talagang tao, te, OA.
Yes, Charis, I love you so much.
Parati nga nagtatanong, sino yung sa likod ko?
Tingin nga.
Sabi ko, oh. Sino yung bata sa likod? Sabi ko, oh, yeah, madami bata.
Wala.
Wala. Huwag naman kayo manakot.
Pakita mo sa kanila. Wala ko video, hindi ko siya i, ano, tap-tap para may, ano, video sa ano ko. Hindi. Kita ko talaga sa video, may nag-post. Pero, ganun ko na siya. Hindi ko na i, ano, hindi ko na kukuha yung video.
Kasi nakakatakot.
Hanggang alas 3 ba tayo gagabi?
Saan?
<laughs> Sinadya to. Ano ba yun?
Alam mo, nakakatakot.
Sino ba yung sa likod?
Hindi ako nanonood na nakakatakot.
Dahil matatakotin ka talaga.
Ay, totoo?
Hindi ako lumalabas ng bahay lang gabi na mag-isa. Meron at meron akong kasama. Lagi.
Pero kung manonood ka na nakakatakot kasama tropa mo, okay lang. Yung nanonood na Seryoso?
Matutulog ako.
Ako pag kami nanonood kami ng mga tropa kung nakakatakot, parang comedy siya sa amin. Hindi siya nakakatakot.
Yung time ko para manakit eh. Pag horror.
Parang ano, hindi ko, parang ano ako, parang, hindi ko alam, parang atakihin ako pag.
O, tama na yung horror-horror na yan.
Oh, hindi, di ba? Umaga, madaling araw tayo.
Magki-quick live lang ako ngayon.
Totoo yan sa hindi yan edit.
Mm-mm.
May kaibigan si Christian sa bahay. <laughs>
Sino? Si ate naman para namang...
Si Christian, oh, si Christian may kaibigan niya sa bahay.
Nananakot ka.
Sabi ng mga tao dito, tama na, natatakot na sila.
Meron nga yan.
Hindi.
Pero sabi nila stop daw. Sige, okay, stop na.